New Farm Serye. 200 feet na Hogwire ang inilatag.
Ito yung ating hogwire. Sa estimate ko, para malagyan natin kabuuan dito, kailangan natin ng 11 na ganito.
Ini-enjoy lang namin ang mga projects dito sa farm.
Nag-enjoy ba kayo?
May progress kahit unti-unti, nag-enjoy pa.
Kamusta paglilinis natin, J-Man?
Ayos lang.
Siyempre, kasama ko pa rin si Jay, ang aking asawa. Tara.
Kaya dito pa rin tayo sa ating bagong farm. Nagpe-prepare lang tayo sa tanghalian, pero habang naghihintay tayo, prepare natin yung tutulugan <laughs> natin. Meron tayo dito ano, duyan po. Yun oh.
Yan yung itim eh. Yung sinasabi ko sa'yo.
Ito yung sinasabi ko nga.
Ako dun tali.
Naghanap kagad ako ng spot. Nakakita naman ako kagad ng magandang spot. Thank you, 15.
So okay na yung pwesto ko. Ba! May unggoy doon. Sige, meron dyan. Ikaw, ano, saan ka?
Yung isa umuwi na. Di na ako. Just give three.
Ikaw, dyan ka sa tricycle.
Dito na ako.
Oh. Kanya-kanya pwesto si Jay. Sa loob ng pick up.
Ano mo muna po? Ha?
Sana all.
Si Jay.
Si Man.
Bye-bye! <laughs>
Nagbububong na ata yung isa doon. Nagbububong na. Ano?
Ano? Ala!
Yan, tama-tama, nasa bangin ka.
<laughs> Ang sarap din eh! Malilom!
Okay ka na dyan.
Oo, di na ako eh.
Ayan, okay. Ay, maganda pa yung view mo. Doon ka, ano, haharap mamaya, ano. Para maganda yung view.
Oo.
Yun. O, kain muna tayo. May kanya-kanya pa pwesto. Kain muna tayo.
Naghain na ako. May mga binili lang kami na ulam sa daan namin kanina papunta dito sa farm.
Eh, para sa ating simpleng tanghalian, meron tayong Bicol Express, munggo, kalderetang baka,
Ay, gare. <laughs> Elevator din eh.
bopis, ginatang kalabaw. Yan.
Ang sasarap niyan. Karamihan dyan ay si Jay ang namili. Style pang arawan ang aming lagay din eh. Enjoy naman at masarap. May soft drinks pa. Nang matapos, pwesto na. Siesta time.
Okay ba ang pwesto mo dyan, Gian?
Okay na okay.
Magkakalakas sa ano?
Magkakalakas.
Ikaw, okay ka ba dyan?
Ano naman, pag ako ba ang pumili ng peste?
Oh, maguya mo. <laughs> Nawa. Walang ikutan yan, <laughs> Jeric. Kang ikot.
Baka di rin makakatulog.
Oh, ikaw.
Sarap din eh, mahangin.
Oh, maganda nga din niya. Okay, kanya yung pwesto. Tulog ng malakas pag huhukay. Si Jay, andito siya.
Ang pwesto niya. Ako dito.
And nang nakapwesto na ang lahat, 20 minutes starts now. After 20 minutes, gising na.
Mga balawis, gising na! Gising na! Gising na! Oh, ito pala ang malalaglag din eh. Oh. Gising na! Gising na! Nandun ka pa rin sa ano, sa mataas. Baba, baba, doon. <laughs> Okay, nakapahinga na tayo. Malakas na itong mga ito. Ano, malakas na paggawa.
Oo, magbubugsak akong kawayan.
Ano, malakas na. Malakas.
Ay, suntukan pa.
<laughs> Okay lang, kamal makaboy. <laughs> Ano?
Ayos!
Ba, malakas na maghukay oh. <laughs> Binisita ulit tayo ni Inay Tasing dito sa ating pagpa-project. Naumay itong pagdilimot ng kalat oh. Nagbaw na. <laughs> Naumay.
Nagtuloy kami ng pagbabakod. Pinagtulungan namin. Efficient na talaga tayo, ang bilis lang.
Ito ang kalaban sa ganitong gawain oh. Laptos.
Ah, pala.
Sakit.
Ito pala.
Pero wala-wala yan.
Maya-maya lang, nakarating na kami sa kabilang mohon.
Okay, nasa last ano na tayo, tatlo. Bubugsak na lang to. Ito na yung sulukan. Ano natin yung gilila. <laughs> Gilid na gilid ng ugat ng ano kang puno are? Lalaglag na yung tagalimot natin.
Kinalaban na namin yung ugat na yan.
Na, ang huling poste natin dito sa side na to.
Nilaliman namin dahil pinakasulok na ito eh. Hihilahin ito ng hogwire at ng barbed wire na balak natin ikabit.
Yung diretso sa
Kalas na yung tali.
Okay, di ba? Natapos na natin yung side na ito. Na doon. Hanggang doon. So nakadalawang side na tayo. Doon maigsi yung side na to. Ito medyo masukal, medyo challenging yan. Pero magmerenda muna tayo. Baka maunahan pa tayo ng aso.
Paboritong tinapay talaga nila ito eh. Palaging ito ang binibili nila.
Okay, saka natin ituloy yon. Punta ulit tayo doon. Maghahagwar na tayo sa side na yan. Tiklopin lang natin yung ating iiki.
Pabakod.
So ito yung ating hogwire. 9 na butas ito.
Barita.
1.5 isa. Sa estimate ko, para malagyan natin kabuuan dito, kailangan natin ng 11 na ganito. Pero dahil hindi naman natin magagawa pa agad lahat, so dalawa muna yung binili natin at ilalatag natin ito lahat ngayon.
Ito na ako video. Okay yung kamay ko.
Ang diskarte dito, mag-iipon tayo ng mga putol na alambre. Mas mabilis yan para pag ilalatag natin, diretso kapit, kapit, kapit kaagad. Mas mabilis yan kaysa yung magpuputol kapag maglalagay.
Di muna namin kinapit sa pinakadulong poste ang hogwire. Inilatag muna namin.
So naglagay tayo ng hogwire papunta hanggang doon sa dulo ng muhon. Pero hindi muna natin kakapitan hanggat hindi pa natin nagagawa ng paraan na mapantay ang part na yan. Gagawa natin ng paraan yan.
Nagsimula kami sa patag na part. Si John Paul na ang nagtuloy ng paglalatag ng hogwire. Kami ni Jeric ang nagkapit ng hogwire gamit ang alambre.
Malayo agad yung progress natin. Yun na, dyan po. Yung pangalawa na kaagad na ano yung ating gagamitin.
Mga kapogi, ako'y nagsamang masyadong sobrang sobrang pogi, si Gian! <laughs>
Habang ginagawa namin yan, sina Jayman at Gia naman ang naglinis. Nainip kasi talaga kanina si Jayman ng solo, mukhang iyak na. Ngayon, may kasama na siya, ay talagang ganado. Idinugtong namin ang pangalawang hogwire. Ang ikli rin lang pala ng 100 feet.
Pangarap. Na nalinis nila oh. <laughs> Oh, ang ganda. Bumilis nang sumaya siya eh.
Habang tinatapos namin ang pangalawa, si Por nakabantay at baka daw kami ay magpatama.
Hanggang dito lang yung inabot ng ating hogwire na dalawa. Kinakapit na lang yan. Bye! Peace! Woo! Bye! Mera! Ay. Ito, cellphone na cellphone dito.
Uy, wala akong cellphone.
<laughs> Sabay tago eh. Kamusta na rin natin yung naglilinis. Ang galing na maglilinis natin eh. Pakabilis. Ah. Walang nangyari. Ah, napakagaling na ating maglilinis. Pati tayo ng bakay kasama. Ah, kamusta paglilinis natin, Jiman?
Ayos lang.
Ah, itong parang naging masaya ka na nagkaroon ka ng kapartner.
Siya eh.
Kanina malungkot ka eh.
Oo ay, oo.
Kabarda na pugi eh.
<laughs> Kaya malungkot ka eh. Ngayon masaya ka na.
Maingay eh, maingay.
Hindi mo ka
<laughs> Ah,
<laughs>
napapakinig ang mga tao eh.
anong ibig sabihin ng inyong ano? Watawat.
Attack!
Attack sa mga basura. Marami pa, pero marami na natapos. Kakunti na yan. Kaya na yan ng isang araw. Final push. Ilang poste na itong ating tatalian ng alambre. Okay, and done. So yun na muna ang natapos natin sa ating bakod at natapos sa ating linisin. Drone shot tayo. Woo! Okay, yun lang muna ulit para dito sa project natin dito sa ating bagong farm. Nag-enjoy ba kayo? Wow! <laughs> Lalo ito, katutulog. Okay, yun lang. Sa susunod ulit, samahan niyo ulit kami mga computer. Yun lang. Peace! Woo!